Hello guys! Napanood nyo ba yung galing sa Imburnal na binigyan ng 80,000? Daming nag-react doon, no? Ako nga natatawa na lang eh. Naghahanap ako ng Imburnal na kasya ako eh. <laughs> Baka sakali eh. <laughs> Yung mga ano ngayon na from rags to riches, ngayon hindi na raw. From Imburnal to ambassador na. Ah, di ba? Galing, no? Talagang yung iba nagpapakahirap. Hindi ko naman kinukondena yung dahil nabigyan siya ng ano, no, ng 80K kasi nagkwento naman siya kung anong buhay niya. Siguro nga deserve niya yung ibigay sa kanya yun. Marami lang nagre-react na yung iba nagpapakahirap sa pila ng ano, ng ayuda. Alam mo na, di ba? Meron pa nga nababalita na dahil sa ayuda, may mga senior na hinihimatay dahil sa pagpila pa lang talagang hirap na hirap na sila. Tapos marami pang hinihinging mga kung ano-anong identification na gagastos ka pa, kahit Xerox lang gagastos ka pa. Tapos ito lumabas lang sa Imburnal, nagka 80K na. Nakakaawa din siya kasi parang doon ba siya nakatira? Pero kasi may mga lumalabas na may nahulog lang daw, pinulot lang niya, kaya <laughs> yung ganun yung mga kwento na lumalabas eh. Yung mga nakikita ko lang naman na may nahulog lang doon, tas kinuha niya, eh, nasaktuhan na picturean siya. So, okay, magugulat ka din naman kasi, bakit naman kasi diyan ka lumabas? Kahit ako na nakita ko yung picture niya, sabi ko, ano kaya to? Dito kaya to nakatira? Or may na, yun din yung naisip ko, may nahulog lang, tas kinuha niya. Tas nagkataon paglabas niya, nakuhaan siya ng picture. Pero parang doon yata siya nakatira. Wala siyang pamilya, no, di?
Yeah.
Wala siyang pamilya. Meron.
Hindi ko nga alam kung ano story niya.
Pero sabi doon kasi siya nakatira eh.
<clears throat> Kasi meron naman kahapon sa Imburnal, hinuli naman ng pulis.
Pero kung doon nga siya... Ah, iba no. <laughs> Sabi nga nila, ba't daw pag babae, may 80K? Ba't daw pag lalaki, kulong?
Kulong.
<laughs>
Kasi iba naman, nag-ano sa Imburnal, nagkamali kasi wala CCTV.
<laughs> Yung, ang dami na nga naghahanap na, yung iba, ang liliit daw ng mga imburnal kasi hindi daw sila kasya.
Sabi mayaman.
Naghahanap sila ng mga kasya. Yung iba naman, parang tinatapyasan nila para magkasya sila. <laughs> Nakakatuwa, ang dami mga memes na kalokohan na yung biro lang sa kanila pero parang totoo. Na talagang, oh, dito lang pala magkakapera ka na, hindi mo na kailangan pumila para sa ayuda. Di ba? Paglabas mo lang, mapicturean ka lang, may 80 kiyaw ka na. Oh, san ka pa? <laughs> Ikaw ba gagawin mo yon kung sakali ano, mag-uling-uling ka lang dyan, no? Tapos ano, ay nako. Sana nga deserve yung ano, no, yung pagbigay sa kanya ng perang yun, tapos mapunta sa tama. Yun lang, magandang araw.